Ito guys, ito guys yung bukol ng anak ko sa likod oh. Ayan. Ayan. Pinapagamot na namin siya, that's disease. Ang tagal din kasi ng M R I, kaya ang tagal siyang nagamot. Oh, bago namin ito na pa-M R I, naghagila pa kami ng pera. Nagsanla pa ng A T M yung papa niya para lang kami makapagpa-M R I. Kasi nung time ng December, walang ano, cut off yung mga D S W D nung time na yun, hindi ako nakahingi. Tsaka nakahingi man ako, four thousand bigay sa akin. Eh kulang. Eh yung pa-M R I is forty-three thousand. Tapos nakahingi kami sa ortho ng discount papuntang P G H kasi doon kami nagpa-M R I. Bali, binayaran namin doon is twenty-seven thousand three hundred sixty. Hmm. Yun. Kaya sinanla ng papa niya yung A T M niya ng forty. Kaya bawat sahod, ano, bawat sahod, kinakaltas yun. Kaya walang halos walang natira. Sa March pa kami makakaraos-raos ng konti. Akin na anak. Kasi ano, akin na, tuturuan kita, ano ka na.
Pira ba na kutsara?
Ano ka ba? I- ito, five milliliters to, di ba?
Ina.
Ito, isoniazid.
Five lang, ina.
five milliliters nga, oh, five milliliters. Oh. Ganito yung five milliliters sa kutsara na ko.
Hindi.
Mm.
Kuno ko, sa kutsara may tunga.
Hindi ah, five milliliters lang eh. Bali ka man. Ba't isa't may tunga? Mm. Ganyan lang, alam mo. Wala, nawala kasi yung takalan mo. Ewan ko kung saan nakalagay. Bibili tayo mamaya ng shrink, shrinking. Yung ano ba yun? Parang pang-injection. Tapos, ito, rifampicin. Ito, sobra lang, huwag itong pupuno yung kutsara. Sobra-sobra lang to sa ano. Ma-overdose ka nito, anak, pag dumangi, dinamihan mo. Balik ka man. Eh, naka-ano to eh. Naka-record ko to eh. Kung ano, ano eh. Nire-record to guys, para pag nag... Oh, ganyan yung seven point five, anak. Oh. Mm, mm. Baka maduwal-duwal ka. O, mamaya-maya na yung isa. Kasi twelve milliliters to eh. Pa pyrazinamide. Ito yung gamot niya, guys. Oh. Ayan.
Ang ten milliliters pira ka kutsara.
Ang five milliliters, kalahating, isang kutsarita yon. Kalahating kutsara ang tawag dun.
Ah.
Tama ba ako? Pa-comment na lang kung mali. Tapos, yung seven point five, kailangan yung isang kutsara, hindi pupuno yun. Kasi ang ten milliliters, puno, isang kutsara yun, yung alam ko.
Tapos, syempre twelve. Isang kutsara at kunti.
Ah.
Kasi ano, nawala eh.
Para ba tulo kong kutsara?
Ha?
Tulo ko kutsara.
Grabe ka man. Over, over, ano ka na? Hindi ka nag, ano eh. Hmm, sige na. Tapos, alas diyes ka kakain. Bago ka, ah, ano, alas diyes ka kakain. Sinishake mo na to eh. Bago ano. Sa March one, punta tayo center kasi titimbangin ka kung ano. Dapat sa'yo may vitamins, wala. Ito yung vitamins mo. As, sabihin ko nga sa doktor kung pwede ka sa vitamins, asco, ano, ascorbic. Ito, five milliliters. Yan. Kasi, yan, yan, ten milliliters. five milliliters, another five milliliters, ten. Ayusin mo naman pag-inom, kay sayang yung gamot. Ano mo sa, ilugon mo sa naon? Ano ba naman yan? Bakit ngipin yung, mm, ganun? Kasi, sayang, natatapon, di ba? Hindi naman ako galit niyan. Ganyan ako magsalita.
Na.
Tapos na, oh. Lakad ka na dun sa loob. Mga, oh. Mamaya, urasan kita ten ka kakain. Kasi bawal kumain pa after mag-inom eh. Sige na guys, kasi kumulo na yung aking sinabaw. Kung, ano. Ayan. Baka madurog yung kalabasa. Bye!